Nasa ano po ako, nasa tripping pa po ako ng Batulao.
Opo, mukhang pin niyo po lahat dito.
Tandaan nyo yung mga reservation fee, yung sukat ng bahay, kung ilang bedrooms, ilang toilet and bath. Kasi normally and usually, yun lang talaga yung tinatanong ni buyer. Pero para lang meron din naman kayong background kasi merong mga buyer na masyadong nagmamagaling, bigla kayong bibiglain. Di ba? Sino yung owner niyan? Sinong founder niyan? Sinong ano, di ba? Na wala namang kinalaman sa pagbili nila ng bahay. Di ba? Hindi naman sila magkaka-discount pag alam nila kung sino yung mga chairman-chairman. But ayun, heads up ko lang kayo na yung mga founder natin is Antonios. So si Sir Jeba or Jose Antonio, siya yung executive chairman. Sabihan niyo ako pag nag-blackout ha. Tapos si Sir Marco, siya naman yung president natin. So para lang at least may idea kayo, they are the owners of Century Properties.
Sorry po. Dito, sir, pamilyar na po. Okay naman na po.
Ah, yes. No, good afternoon.
Nakakaikot naman na kayo sa loob, nandun lang office niyo eh.
Opo, may ano rin kami nito, ma'am eh.
Oo, kaya hindi ko naikot.
Mm. Ayun, nandito kami ngayon sa...
Balik na lang po kayo later. Picture na lang po muna kayo, tapos magmerienda po.
Ah, sige po.
Tapos ikot lang po tayo ng clubhouse tsaka Naic.
Sige ma'am, thank you po.
Para makita niyo.
Nandito kami ngayon sa Phirst Park Homes, Tanza office. Nag-site orientation kami. Ayan, tapos na, bali, punta lang kami din sa Naic para ma-video yung location. Kasi ongoing na po siya. Ito po yung miniature ni Phirst Park Homes. Ayan. Ito po is Tanza. Ayan, malawak pa po siya. Ito po yung mga amenities. Phirst Park Homes. All project po yan. Lahat po ng project ni First. Meron pong ganyan. Clubhouse, swimming pool, playpen, outdoor cinema, ayan. Outdoor gym, wifi unit, first stop, playground, plus central. Ito yung pinakabagong project nila sa Cavite. Phirst Park Homes Naic. Marami pang available na unit.
Gitna ba?
Pwede pong through bank and through Pag-ibig.
Picture tayo sa labas, guys, dun sa may first Naic.
Ayan, magpipicture lang kami dito sa labas. Kasama ang coordinator namin dito sa First. Sa mga gusto mag-avail, message na lang po.
Ano, for recruitment or for makakuha tayo ng client?
Basta si Edwin. Ay, makakuha ng client. Kasi pag recruit, ano.
Araw-araw ko nang dinadaanan.
Ayan, actual turnover po ni Calista Mid. Floor area 40 square meter. Typical lot area po, 44 square meter. Ayan. Free fence and gate na po siya upon turnover. Ito po yung pinaka-actual turnover unit. Ayan, naka-vinyl na po yung pinaka-flooring natin. Ay, sorry.
Magkano po, ma'am?
Naka-complete turnover na po tayo dito. Ito yung ating pinaka-lababo. Ito yung service area po natin.
Doon nga po tayo sa kabila.
Ito naman po yung pinaka toilet and bath. Ayan, kasama na po yung mga accessories. Lavatory, tsaka shower. Cut po tayo sa taas. Ito natin yung bedrooms. Ito po is prepared for 2 bedrooms. May lilipatan na lang po siya ng gamit kasi may partition na po tayo. Ito po yung master's bedroom natin. Ito naman po yung isang bedroom natin for kids or for mga bisita. Naka-ready na rin po pala yung pinakalagayan ng aircon natin. Ayan. Window type lang po. Yung sa mga gusto po mag-avail o may katanungan po about kay Phirst Park Homes, Naic and Gentry, message nyo na lang po ako para masend ko po sa inyo ang pinaka-computation. Ang mga project po ni Phirst is along Governor's Drive lang po siya. Message nyo na lang po. Maraming salamat po.